Yun na nga mga kakaka, welcome to my YouTube channel. Ayan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel mga kakaka. Ayan na nga mga kakaka, for today's video mga kakaka, um, maggagawa tayo ng video na makapag-realize, ayan, makapag, uh, makapag-isip sa inyo, lalo na yung may mga ka, may mga trabaho, ayan. Eto na nga mga kakaka, eto na! Tympers. Ito ang salitang maaaring para sa iba ay pambata. Ngunit para sa iba, ito ay pahinga. Ginagamit sa mga sandali ng buhay nilang sinusubok sila ng tadhana. Mga pagkakataon ang kanilang katawan at isip ay pagod na. Pagod sa mga bagay na inaakala nilang mahalaga. Ang mapagod ay hindi maiiwasan, lalo na sa mga panahon ikaw ang inaasahan. Ngunit lagi nating tatandaan, meron tayong Diyos na nakakakita sa ating pinagdadaanan. Maaaring sinusubok niya ang ating katatagan.
Maaaring sinusubok niya ang ating katatagan.
Ngunit kahit kailan, tayo ay hindi niya pababayaan. Kaya't para sa akin, ang salitang time freeze ay ginagamit na may tamang dahilan at walang ibang pinakatama kundi ang gamitin ito sa mga oras na tayo ay masaya. Sapagkat mas nanaisin kong bumilis ang oras sa tuwing ako'y nahihirapan at bumabagal o huminto ito sa oras ng kasiyahan.
May kanya-kanya tayong paniniwala at lahat ng ito ay naaayon sa kung paano tayo hinubog ng panahon. Ika nga nila, kung hindi mo mabago ang sitwasyon, baguhin mo ang iyong disposisyon. Pero kung ika'y may pagkakataon, huwag palampasin sapagkat mas maiging ikaw ay makaahon sa maling kinasasadlakan mo ngayon.
Bilog ang mundo. Darating ang tamang pag-ikot para sa'yo. Maniwala ka at magtiwala ka sa Diyos na siyang lumikha. Kaya't paalala ko sa inyo, kaya muli, kaya't para sa akin, ang salitang time freeze o tympers ay ginagamit na may tamang dahilan at walang ibang pinakatama kundi ang gamitin ito sa mga oras na tayo ay masaya. Sapagkat mas nanaisin kong bumilis ang oras sa tuwing ako'y nahihirapan at bumagal o huminto ito sa oras ng kasiyahan.
Kaya't sana mga kakaka, itong video ito ay mayroon kayong mapulutang aral na kung saan magpahinga muna ng ilang minuto, ilang oras, ilang araw. Maraming maraming salamat mga kakaka. Ayan mga kakaka, kung nagustuhan nyo ang video na in-upload ko, ayan, para naman malaman ko kung saan, mga taga saan, at kung saan umabot ang video na panood nyo. Ayan, thank you so much mga kakaka. Bye-bye!